Hanggang saan aabot ang isang lapad ko dito sa Japan? Let's go, maggrocery tayo. So lahat ng bigasan dito sa Japan guys is nagkuha na siya. Nag-stricto na naman sila. Kochira no shohin wa okazoku sama iten kagiri to narimasu. Patay shimasu. Isang pack na lang sa isang family. Matik. Sobrang mahal. I, i, nakakagigil yung presyo. seven eight. Nako, apakamahal na rin ang itlog. two fifty-one. Ganyan. Dapat naman ang mahala sa bugas. Dapat ang mahala bay. Yate. No choice na. Wala na yung mga bugas. five kilos muna mga insan. Di makaya. three eight. Nasa mga one five ng five kilos ito sa Japan. Anak ko po. Uh, bye-bye. Bigas pa lang, patay na.
お支払い後、お金を投入してください。
Bye-bye, isang lapad.
よろしければ、レシートボタンを押してください。お釣りとレシートをお取りください。ご利用ありがとうございました。
Tapos may sobra pa siya. Sige. Grabe. Sobrang taas na ng mga bilihin dito ngayon sa Japan. Tumaas na yung mga presyo, yung sahod, hindi naman. Grabe, apakataas talaga ng mga bilihin. Yung isang lapad ko parang wala. So, sobra sa libo na lang naiwan sa isang lapad. five kilos na bigas pa lang nabili ko, hindi pa sampo. Ano na pag sampo siguro. Every kaimono ko siguro nasa mga isang lapad. Laban Japan.